Ayan sir, anong nararamdaman mo sir?
Hinihingal po ako, hirap po akong makahinga. Tapos ilang araw na ito na ano, nangyari sa akin. Maglakad lang.
Ngayon, okay ka naman ngayon.
Hindi pa masyado.
Taga saan po kayo?
Taga Santo Tomas, San Miguel.
Pwede ko sa inyo padaanin natin kasi hirap siya huminga eh.
Kinakabahan man ako.
Wala nga tayong oxygen dito, meron sa amin. <laughs> Dito kayo. Ayan. Ay, yung cellphone, itabi niyo lang muna. Awa kamay kayo. Pikit lang po pareho.
Aray. Agay, sakit. Agay, agay, agay.
Kidlat.
Agay, kasakit ang duro.
Agay, agay ka dyan, ha? Agay, agay, agay ka dyan.
Agay, agay, agay. Agay, ah.
Nangungulam ka, agay ka rin ng agay.
Ah, kasakit ang duro, agay, agay, agay.
Ha? Ah, masakit, masakit. Oh, anong gagawin para hindi masaktan?
Agay. Agay, tatanggalin.
Ala, tatanggalin.
Ah, ah.
Marunong. O, tanggalin. Dali.
Agay, kasakit ang duro.
Oh, kasakit.
Ah.
Kasakit sa kusing-kusing.
Agay, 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 kasakit ang duro, agoy, agoy.
Ano ba? Ano ba yun? Hindi ko maintindihan.
Agoy, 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 agay, kasakit ang duro, agoy, agoy, agoy.
Masakit ang duro mo. Ah, duro mo. Ito ang duro mo.
Agay, agay, sakit ang duro. Agay.
Sa amin kasi ari ang duro.
Agay, agoy. Agay, agay, kasakit ang duro.
Masakit ang duro mo.
Agay, di rin ako, di rin ako.
Diri ka na.
Agay, di rin ako kasakit, agay.
Sir, mulat ka muna.
Agay, agay. Di rin na tatanggalon na.
Ano sinasabi niya, sir?
Di rin kasakit ang duro.
<laughs> Naintindihan mo naman, sir.
Agay.
Waray kasi.
Aging mga waray kasi kami, agay, kasakit ng mga Tagaliti kami.
Ay, ay. Oo nga, kayo, may, may waray kayo.
Agay, oo.
Tagalite kayo. Yung mga mangkukulam taga saan?
Agay.
Sagot, yung mga mangkukulam kausap ko, hindi si ma'am. Tulog ka lang, ma'am, ha? Pasok mo po.
Agay.
Hmm, tanggalin lahat, dali. Tanggalin lahat.
Ah. Ah.
Eh di yung mga ano, Tagalite rin po yung gumawa sa inyo.
Ah. Agay.
Oo.
Ah.
Yan yun. Alam ko si ma'am pa din.
Ah.
Mga Tagalite na to.
Ah. Ay.
Ilan to? Apat. Apat to, sir.
Ah.
Dalawa lalaki, dalawang babae.
Ah, kasakit ang dulo.
Sakit ka.
Ah, agay. Di ko mailob na. Agay, kasakit. Agoy.
Bisaya.
Agay, sakit ang duro. Agay, kasasakit ang duro. Agay.
Kasasakit.
Oo. Masakit.
O, dalawang kamay gamitin mo para mabilis.
Masakit ang duro.
Para hindi ka na maghirap. O, dali.
Oh. Agay.
Pala eh.
Agay, sakit ang duro.
Ubos yan, ubos. Tali.
Anong dahilan? Ba't nyo kinulam yan? Ha? Inggit, galit? Anong dahilan? Huwag na magmamahan, <laughs> ikaw kayo sa loob. Anong dahilan? Ha? Gusto yung masasaktan muna bago magsalita. Eh, ganyan naman kayo mga mangkukulam eh. Bago nyo kami kausapin, eh, gusto nyo kayo hihiyaw muna eh. Anong dahilan? O, magtanggal ka, dali. Sige, ubusin mo.
Agay.
Ubusin mo.
Agay. Agay.
Ubos, dali.
Ah. Agay. Agay.
Ubusin mo yan. So, madagdagan ko yan.
Agay. Agay, agay, agay.
O, ubusin mo yan, dali.
Sakit ang duro.
Ah, anong dahilan? Inggit, galit.
Agay.
Sige na, dali. Didiinan ko to.
Sakit.
Anong dahilan? Ba't kinulam? Inggit, galit.
Agay.
Anong dahilan?
Agay. Agay, sakit.
Lalaksan ko to.
Ah, agay! Kasakit ang duro. Agay, agay.
Oh, inggit, galit. Anong dahilan?
Agay. Agay.
Anong dahilan? Inggit, galit.
Masakit.
Didiin ko talaga to. Isa pa.
Ah, ah, sakit ang duro.
Ah, ano ang dahilan? Inggit, galit.
Okay.
Ha, pogi siya.
Ah! Agay, nasasakit na.
Hindi ko naintindihan ni sir. Ano ang dahilan?
Ay, sakit.
Masakit ang dahilan. Hindi naman kayo ah, may gigilitan ko na lang din kayo. Sir, naluwag ang hinga mo. Nag-iiba ano? Ikaw talaga mangkukulam ka.
Agay! Agay, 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 sakit ng duro. Agay.
O, dali, ubusin niyo yan, dali. Kukuryentehin kita eh. Kuryente.
Agay, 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 kasakit ng duro. Di rin ako, agay, sakit na.
Hindi ka na ulit.
At mailog na.
Hindi ka na ulit.
Di rin na, agay, di rin ako.
Oh, eh, anong dahilan? Ba't mo kinulam?
Di rin na.
Inggit, galit. Anong dahilan? Gusto ko malaman ang dahilan eh. Inggit lang. Inggit o galit? Dali.
Hindi ada, agay.
Gusto ko sigurado. Ano kayo, nautusan lang. Ubusin niyo, dali. Ubusin niyo. Hindi kayo. Mamatulog ka lang ha, para hindi ka nag-aagaw diwa. Hayaan niyo lang yung kamay niyo yung magagalaw. Kusa yan eh.
Upag matanggal, ako na lang. Ma'am, gising na.
Ay.
Nagigising kasi kayo, ma'am. Tawag doon, agaw diwa, ano?
Mm.
Yung kamay niyo kung nagkukusa lang.
Oo.
Ano, hindi niyo kinokontrol. Bigla na lang naganon-ganon. Tapos nagigising na aware kayo pag nagsasalita ako.
Mm.
Agaw diwa. May tubig po kayo, ma'am.
Mayroon po.
Kapag hirap ang huminga, aware na tapos nagigising. Sige, inom kayo, sir.
Bantuan natin ng mainit.
Hmm? Malamig pa sa bangkay yan eh.
Ha? Ay, di mo inainom kagad eh.
Ano kang kape yan? Barako? Hindi.
Barako. Iba na naman ang lasa.
Lagyan mo init na tubig. Oh, iba ulit. Sir, kumusta hinga nyo? Lumuwag.
Luwag-luwag.
Iba-iba na. Sige sir, pa after three days, balik uli kayo pag umulit, ano. Ay, teka lang, may natitira pa kape. Ah, sige. Sir, kumusta? Mas lumuwag.
Luwag-luwag na.
Ang nakikita ko sa inyo, sir, parang sinasabayan ng hika, ano?
Oo.
Pa-check up din. May hika talaga kayo.
Meron.
Ayun, sinasabayan po. Okay na po tayo.